Kilalanin natin ang mga babae na nagkaroon ng anak kay John Estrada. Ang una ay nagkaroon ng apat na anak si John, samantala ang huli ay isa. The Philippines Showbiz List presents Dalawang Babaeng Ina ng mga Anak ni John Estrada. Janice de Belen. Si Janice ang unang pinakasalan ni John at nagkaroon sila ng apat na anak. Nagsimula si Janice sa showbiz bilang child actress noong eighties sa edad na siyam at sumikat sa soap operang Flor de Luna. Kinilala siya bilang eighties teen drama princess. Sa edad na thirteen, pumasok si Janice sa Regal Entertainment at isinama sa grupong Regal Cry Babies. Taong nineteen eighty-six, naabot ni Janice ang rurok ng tagumpay sa kanyang showbiz career sa kanyang mga nilabasang teleserye at pelikula. Ngunit nahinto ito noong eighteen years old siya nang mabuntis siya ni Aga Muhlach. Dahil pareho pa silang bata, hindi nagtagal ang kanilang pagmamahalan at nauwi sa hiwalayan. Paglipas ng ilang taon, nakatagpo si Janice ng bagong pag-ibig at iyon ay sa katauhan ni John Estrada. Bago pa man sila nagpakasal at maging magulang ng apat nilang mga anak, inamin ni John na fan na fan siya ni Janice, aktres pa lamang ito. Napahanga nga raw siya sa taglay nitong kagandahan at galing nito sa pag-arte. Una silang nagkatrabaho sa sitcom na Palibhasa Lalaki, kung saan naging guest star si Janice noon. Sa nasabing sitcom nga raw nagsimula ang pagiging malapit nilang magkaibigan. Matagal-tagal rin daw silang naging magkaibigan bago tuluyang nahulog ang kanyang loob at nagpasyang ligawan si Janice. Hindi nagtagal ay nagbunga ang kanilang pagmamahalan. Ang kanilang unang anak na si Ina de Belen ay isinilang noong January twenty-three, nineteen ninety-two. At di kalaunan, sila ay nagpakasal noong nineteen ninety-two. Sa paglipas ng panahon, unti-unting lumaki ang kanilang pamilya at winelcome pa ang tatlong anak, sina Kayla, Moira at Yuan. Ngunit hindi naging happy ever after ang kanilang pagsasama. Dahil noong two thousand one, nagdesisyon silang tapusin ang kanilang kasal matapos maugnay si John sa dating T V host actress na si Vanessa Del Bianco. Opisyal namang naanal ang kanilang kasal noong two thousand four. Tulad ng ibang relasyon na nauwi rin sa hiwalayan, hindi naging maganda ang paghihiwalay noon nina John at Janice. Isa pa sa mas lalong nagpabigat sa problema ng dalawa ay nang magpahayag si Janice sa isang panayam noong twenty thirteen na hindi tama ang suportang natatanggap niya mula kay John para sa kanilang apat na anak. Ngunit ang statement ni Janice ay agad namang kinontra ni John. Ayon sa kanya, sinusunod naman daw niya ang mga napagkasunduan nila sa korte tungkol sa child support. Ang tanging problema lang daw ay paminsan-minsan nadidelay sa pagbibigay si John ng sustento para sa kanilang mga anak.
Hindi nagtagal ay nakapag-usap naman daw sila ng maayos si Janice at naging maganda ang kinalabasan nito. Mula na maghiwalay sila ni John noong two thousand one, ay hindi na naghanap ng panibagong romantic relationship si Janice at tuluyan ang niyakap ang pagiging happily single life. Sa isang interview noong twenty twenty-two, sinabi ni Janice na last priority niya ang love life. Masaya na siya sa kanyang career at sa lima niyang anak. Natanong naman si Janice kung open ba siya sa ideyang makatrabaho muli ang ex-husband niya na si John. Walang pag-aalinlangan at diretsang sinagot niya ito na ayaw na niya itong makatrabaho muli kahit sa T V man o sa pelikula. Bagamat cordial sila sa isa't isa kapag nagkakasalubong sa mga showbiz events, ibang usapan nga raw kapag muli silang magkatrabaho. Baka nga raw maabala lang nila ni John ang mga taong makakasama sa trabaho, kaya mas mabuting huwag na lang daw. Dalawa sa mga anak nina Janice at John ang sumunod sa kanilang mga yapak sa pag-arte at pumasok sa mundo ng showbiz. Ito ay sina Ina de Belen at Kayla Estrada. Bago pa man nagsimula si Ina sa pag-arte, sinubukan niya ang kanyang kakayahan sa pagmi-make-up. Opisyal siyang pumasok sa showbiz noong twenty fourteen bilang isa sa Star Magic Artist. Sa halip na dalhin ang apelyido ng ama na Estrada, mas pinili ni Ina na dalhin ang de Belen bilang kanyang showbiz screen name para parangalan ang mga kontribusyon ng inang si Janice sa entertainment industry. Ang desisyong ito ni Ina ay suportado at naiintindihan naman daw ng amang si John. Si Kayla Estrada naman, matapos makompleto ang kanyang college education, ay pinasok niya ang pagmamodelo na nauna niyang minahal. Kasunod nito ay napagdesisyonan niyang palawakin pa ang kanyang kakayahan at lumabas sa kanyang comfort zone at pinasok ang showbiz. Nag-debut siya sa pag-arte sa T V series na Viral Scandal. Mas sumikat pa si Kayla na maging parte siya ng T V series na Linlang at Can't Buy Me Love, kung saan epektibo niyang nagampanan ang kanyang mga karakter. Grateful naman si Kayla sa kanyang mga magulang dahil sa pagbibigay sa kanya ng pagkakataon na mamuhay ng completely normal life kahit sila ay kilala sa publiko. Si Moira Estrada naman na likas na mahiyain ay mas pinili ang buhay malayo sa limelight. May corporate job si Moira ngayon at masaya sa kanyang buhay pag-ibig. Ang bunsong anak naman nina John at Janice na si Yuan ay isang artist, D J at music producer. Kahit na matagal nang hiwalay ang kanilang mga magulang, silang apat na magkakapatid ay malapit pa rin sa kanilang amang si John. Ang kanilang bondings kasama ang ama ay madalas silang ibinabahagi sa kanilang social media account tulad na lang ng mga dinner dates at pamamasyal nila kasama ang ama. Priscilla Meirelles. Si Priscilla Meirelles de Almeida Estrada ay isang Brazilian model, television host, actress, environmentalist, and beauty queen. Nanalo siya sa Miss Earth two thousand four pageant na ginanap sa Pilipinas. Nanalo rin siya sa Miss Globe International two thousand three pageant. Siya ay may lahing Portuguese at Espanyol. two thousand four nang unang nagkakilala sa isang restaurant sina John at Priscilla. Ayon kay Priscilla, kasama raw noon ni John ang ilang mga celebrity friends nito. Ilang buwan na nakalipas ay muling nagtagpo ang kanilang landas.
Para kay John, attraction at first sight daw ang nangyari sa kanya at gusto niya maging kaibigan si Priscilla. Nung una ay wala pang planong manligaw noon si John, ngunit sa kanilang third meeting, tinanong daw niya si Priscilla kung may boyfriend ito na sinagot naman ng beauty queen na wala raw. Mula noon ay nagsimula na silang lumabas na magkasama. Ayon pa kay Priscilla, nagustuhan niya si John dahil kabilang ito sa ilang matatangkad na lalaki sa industriya. six one ang height nito samantalang five ten naman si Priscilla. Hindi naman daw masyado malaki ang pagkakaiba ng mga Pinoy sa mga Brazilian. Pareho daw silang Katoliko na plus factor sa kanilang relationship at very caring at protective daw si John. Nag-propose noong July fifteen, two thousand nine si John kay Priscilla sa Albert Steakhouse in Makati. Ikinasal sila noong February twenty-six, twenty eleven sa Thunderbird Poro Point Resort sa San Fernando, La Union. Dinaluhan ito ng mga kilalang personalidad. Kasama rin sa wedding entourage ang apat na anak ni John kay Janice na may magandang ugnayan kay Priscilla. Isang taon pagkatapos, noong twenty twelve, winelcome na mag-asawa ang kanilang anak na si Anechka. Ang lahat ay tila maayos sa kanilang pagsasama hanggang sa noong twenty twenty-three lamang na magbigay ng cryptic messages si Priscilla tungkol sa isang female that entertains a married man. Kinumpirma ng beauty queen na may pinagdaraan ng marital problem sila ni John dahil sa iba't ibang dahilan, ngunit nilinaw niya na hindi sila nag-aaway. Lumitaw ang mga haka-haka na nag-uugnay kay John sa isang Chio de la Vega, isang social media personality mula sa Cebu. Nalantad sa publiko ang pagkakasangkot niya sa issue nina John at Priscilla dahil na rin kay Chio. Bagamat hindi siya pinangalanan ni Priscilla sa makahulugang post sa Instagram, si Chio mismo ang nagbahagi sa publiko ng screenshots ng palitan nila ng mensahe ng misis ni John sa Viber. Sa kanyang caption, medyo may pag-uuyam pa si Chio dahil sinabi niyang isang beses lamang daw niyang tinikman at hindi na inulit dahil hindi masarap. Nakasaad din sa isang screenshot na sinabi ni Chio na alam niyang may asawa si John at walang intensyong makipaglapit dito. Binura ni Chio ang kanyang post, ngunit madami ng netizens ang nakascreenshot nito at kumalat na sa social media. Matapos ang matinding pag-uusap, tila naayos nina Priscilla at John ang kanilang mga suliranin sa pagsasama. Ito ay matapos i-post ni John ang mga intimate na larawan nila ni Priscilla noong April seven, twenty twenty-three. Sa caption, ipinahayag ni John na si Priscilla lamang ang kanyang one and only queen. Sa pag-aakala na natapos na ang kanilang mga suliranin at nagiging tahimik na ang kanilang pagsasama, kamakailan lang ay muli na namang nagkaroon ng nakakaintrigang pahayag si Priscilla tungkol sa kanyang asawa. Pinost ni John ang mga larawan sa kanyang Instagram page na kuha sa bakasyon niya sa isang sikat na resort sa Boracay. Sa caption ng kanyang post, sinabi ng aktor, "What an awesome place." Sa comment section, isang netizen ang nagkomento rito. "Sino kasama mo, Rigor? Si Lena o Marites?" Kalakip ang face with tears of joy emoji.
Sa halip na si John, si Priscilla ang sumagot sa komento ng netizen. Sinabi niya kung sino ang kasama ng kanyang asawa, si at Lily Holman, na may kasamang laughing emoji. Bukod dito, nagkaroon pa ng isa pang komento si Priscilla sa post ni John na nagsasabing, "Looking very divorced, Mister Estrada," at muli ay kalakip ng I G handle na at Lily Holman. Sa kasalukuyan, naka-off na ang comment section ng Instagram ni John at wala rin doon ang mga nasabing komento. Pagkatapos ng matapang na pahayag niya, sunod-sunod ang mga misteryosong post ni Priscilla. Kasalukuyan na sa ibang bansa sila ng kanyang anak na si Anechka upang magbakasyon habang si John naman ay nasa Pilipinas. Sa kanyang Instagram story, makikita ang mga shared reels na may caption na "When you are trying to move on but every time reminds you of him." Sa video, makikita ang isang babae na may hawak na empty egg tray, isang libro na may pamagat na Idiots at isang pack ng baby carrots. May eksena rin na napaiyak na lang ang babae sa video nang makita niya ang isang malaking garbage bin. Na-mention din ni Priscilla sa kanyang F B Live na pagod na siya sa kung ano man ang kanyang pinagdaanan. Mababasa rin sa kanyang I G speech bubble ang makahulugang mensahe niya na "Just find out divorce is approved in Boracay with face with tears of joy emoji."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!